Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. I'm Ricky Baldoza, yung pamintang buo na hindi pa nadurog, kaya virgin pa rin! <laughs> So ayun na mga ka-virgin for today's video. So alis muna kami, papunta kami ng uh, Makati. So mga tulog pa yung aking pamangkin. So antayin ko na lang magising at saka maliligo. Ako tapos na rin ako maligo guys, mga ka-virgin. Hello! Kitang-kita yung aking tigyawa to. Naglilitawan siya guys. So ayan mga ka-virgin, maya-maya alis na rin kami. Punta muna kami ng Makati. Kasama ang aking piglet. <laughs> So ayan mga ka-virgin, luluwas muna kami doon sa Makati maya-maya. So inaantay ko lang yung aking ang mga pamangkin kasi sila yung magdadrive ng sasakyan. So ayan guys, maraming salamat po pala sa ating mga bagong subscriber sa aking YouTube channel. So update na lang kayo, update ko na lang kayo maya-maya guys. So ayan. Ay. So dadalhin ko lang din to sa Makati guys, si Piglet. Si Piglet ko kasi walang mag-ano. <laughs> Walang mag-aalaga dito. So yung isa kong pamangkin kasi tumutulog yung kasi call center kasi. Ayan. Ayan, sama-sama ko lang yan siya guys. Ang aking baby piglet. So Dutch Dutch hand yung ano niya. Yung lahi niya, hotdog. Ayan, hotdog siya. Ang hirap pag-ayos ng buhok pag mahaba na. <laughs> Hindi pa kasi ako nakapagpagupit mga ka-virgin. <laughs> Kaya ganyan yung buhok ko. So maya-maya guys, mga ka-virgin, update ko po kayo kung papunta na kami ng Makati. Ayan, hanggang dito na lang muna. Maya-maya update ko kayo guys. Lagyan ko muna si Piglet ng diaper kay baka magwiwi sa sasakyan. Baka magwiwi sa kotse. Doon, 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 doon. Huwag kang malikot. Diaper na siya. Alis na kami. Lika-lika mag magdamit muna, magdamit, magdamit. Alis na tayo.
Oo, kasya pa to sa yung damit mo. Dami, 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 dami. Apura na kaya, alis na tayo. Hindi ka na nasanay na may damit ka. Si Piglet, God. Wow, ang sexy naman. Ang sexy ng damit. Ang liit na ng damit ng baby na yan. Naka-Lakers pa, oh. <laughs> Sige na, alis na tayo. So, ayan na nga guys. So, aalis na rin kami. Ayan. <laughs> So, inaano na yung sasakyan. Ayan. Linilinisan na ni Earl. So, ayan na nga mga ka-virgin. Alis na kami. Punta kami ng Makati. Ayan. Sama namin si Piglet. <laughs> So, tara na guys.
Hello.
Alis na kayo mga ka-virgin. Ayan yung aming English Bulldog at saka yung
Eh, ano bang gagawin mo pa? Sumakay ka na. Sige na. Hindi, sakay na kayo.
<laughs> Sakay na tayo, sakay. Yeah.
Secret. Titi. Titi. Secret. Hello.
Hello! So ayan na nga mga ka-virgin. Paalis na kayo. Punta kami ng Makati. Magpasyal muna kami doon. Kasama ang aking Piglet. <laughs> Hindi ka naman kakagatin yan. Baby pa yan eh, baby. So lililisan. Kasi ilang ano din, ilang weeks din hindi nagamit itong ano sasakyan kasi hindi na kami napunta ng Makati. Ginagamit lang naman to guys pag napunta kami ng Makati. Pang service lang to pag napunta kami dun.
Kaka, kaka, kaka.
So, lilinisan pa.
Kaka, kaka, kaka.
Ay, yung aking pamangkin, asawa niya.
Kaka, kaka, kaka. Kaka, kaka, kaka.
At anak. Pamangkin ko.
Kaka, kaka. Kaka,
Huwag mo kainin yung ano ko, yung bag ko.
Ah! Ah!
Sure? O sige, picture tayo, dali.
<laughs> Si Bigla taga-tinigil sa akin.
Nakatingin sa'yo. Isa pa, isa pa, picture pa tayo.
Hede. Hede. Cute niya eh.
So, maya-maya guys.
Cute niya eh.
Ano, alis na rin kami kasi naglilinis pa, lilinisan pa sa labas.
Forty-five minutes na. Nakikipaglaban si Milo eh. Parang ang laro. Ang dog mo. Basta. Wow, isda.
Sino mababait si Milo?
Hindi kilala yung dog eh. Si Godzilla.
Baka si Hel. Hel. Daddy, baka si Chacha na away ni Milo.
Huwag mo muna tanggalin yung kasi
Daddy, yung spike, wala siya spike. Yellow.
So ayan na nga guys, nandito na kami sa EDSA, EDSA Pasay. So ayan yung ating nakita yung heritage. So masyadong traffic dito sa EDSA Pasay. Ayan. So ganun talaga pag lumuwas ka dito galing sa probinsya, pag pumunta ka ng Manila, Diyos ko, araw-araw yung makikita mo sa kalsada ganyan. Lalong-lalo na sa mga EDSA. Laging traffic, laging magulo. So ayan. Traffic yung kalsada. Ito yung nakakapalit sa mga nagtatrabaho, yung mga traffic-traffic na yan. Dahil sa sobrang dami ng sasakyan. So ayan guys, na nga, voice over muna tayo kasi walang voice yung aking vlog kanina. So video ko lang siya. So ayan. Malapit na rin kami sa Makati. So nandito na tayo sa EDSA Taft M R T. M R T L R T. Punta na tayo ng Magallanes. Sa Makati.
Uy, anak, huwag ka nga magmadali. Masama yan eh. Ay, labas.
Bababa na tayo, bababa. Baba na tayo, bababa. Dito na kami sa Makati. <laughs> Asa na yung my birthday? Ba't ang dilim?
Mga palang birthday.
<laughs> Nasaan na yung my birthday?
Ready na kami.
<laughs> Ang aga pa naman ay nagpunta.
Wala kang pasok?
Makiki-birthday si Piglet.
Hindi, mag-ano yan. Pupunta
Oh, oh, dyan ka muna.
Kahit sabihin lang yan. Umaga? Ngayon pagpasok.
Your parcel.
Itong dalawa na to, sa akin to? Anak, huwag ka maglaro.
Lino ng C C T V dito. <laughs> Mga magnanakaw dyan, kitang-kita.
Um, Nasaan na yung isa pa? Wow!
So, ayan, nandito na kami guys sa Makati. Ayan, dito yung bahay sa Makati.
Kasi, sino kakain kami lang ng
So, ayan na nga guys, uh, nandito na kami sa Makati. So, ayan, maraming salamat po sa mga bago nating subscriber dyan. So, magpapahinga muna kami. So, uh, wag nyo na rin i-skip yung ads. Kung napanood mo yung aking YouTube channel, wag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe. So, ayan, bye-bye. Hanggang dito na lang muna.
Ngayon nga, eh, bukas sila sayon. Bukas sila sa